Charan! Ang tawag dito ay balinghoy o balanghoy. Kamote, pwede rin kamote.
You like?
Niyog. Lagay dito. Tapos, asukal na pula, lagay dito. Tapos, subo. Masarap. Samahan ng kape.
Lagyan ninyo ng patis ng tulingan.
Ito yung mas gusto kong lasa. Niyog na may asukal. Habang tumatagal sa bibig, lalong sumasarap. Pagkain sa bukid, pero nakakabusog. Tignan mo, sarap na sarap si Jacob. Oh, ha? Oh, kain.
So,
Ito na yung aking hapunan ngayong gabi.
teka lang, iipunin ko pa.
Matibay ito sa tiyan, ha? Pag nakakain ka ng kamote, mabigat sa tiyan.
Wait lang, lalagyan natin ito Asin.
Hindi ka magugutom <clears throat> agad-agad.
Asin yan. Kuya naman, ang dalang din. Ha? Kuha niyo. Ay, yung kamote.
Jacob, yan ang ating hapunan, ha?
Pero muna ko. Mo.
Pampatalino yan.
Ng puwet. Pampatalino ng puwet.
Itong ginagawa ko ay entry ko ito sa isang pa-contest sa freelancer.com. So, try natin na sumali doon. Baka sakaling swertehin at manalo tayo, di ba? Hindi man ganun kalakihan ng premyo, pero okay na rin sa palaran. Itong ginagawa ko, illustration, cartoon to. Cartoon siya, tapos may description dun, kasi may kwento siya eh. So, susundin lang yung description ng contest holder, babasahin, tapos gagawan mo ng sarili mong version ng cartoon, sarili mong style. Pagka nagustuhan, usually kasi yung mga entries, puro magaganda eh. Puro magagaling yung <clears throat> mga kasali. Kaya depende na lang yun sa taste ng kliyente kung ano yung kanyang napupusuan. Ito yung site ng freelancer. Ito yung platform ng kanyang pa-contest. Cartoon drawing of a snake having its venom extract. So, okay na, $40. Pero kung tutusin, $40, mababa pa yan. Yung ibang nagpapa-contest dito, $100. Basta mga ganun, 150, minsan 200. Minsan, pagka ganito, pinapatulan ko na rin. Okay na rin yan. Ito yung description. Then, susundin mo lang yan. Tapos, ito yung mga entries. Wow! Mga 5 star, 5 star, 5 star, 5 star. 4 star.
May mga bago. 4 star. Ito yung 5 star. <clears throat> So, gawa tayo. Kaya saglit lang.
Ha?
Sandali lang.
Nasaan Juda yung ano?
Okay. Ngayon, ito na yung mga entries. Ang gaganda. Panay 5 star. Yan. Ito yung entry ko. 4 star lang. Yung katabi, ito, 5 star. Ito, nakatago. Kasi may mga option dito na hindi mo, kung gusto mong hindi mo ipakikita yung entry, pwedeng itago. Ngayon, yung mula sa, ito yung akin eh. Dalawang entry ko actually. Yung isa kaninang dinodrawing ko at saka gumawa pa ako ng isang ganito. So, 4 star, 5 star, 5 star, 5 star. Tapos 5 star, 5 star, 4 star, 4 star, pababa. Yung iba, tigwa 1 star, 2 star. So, itong mga nasa top, ito yung mga naglalaban-laban, 4 star, 5 star. So, ito yung akin, 4 star lang. Pero bakit yung sa akin ang nanalo?
Talaga nga naman oh, buhay oh. Pag kayo papalarin eh, 4 star lang tapos pinili yung akin dahil nagustuhan niya. So, nagkonsulta siya sa mga kaibigan, yung contest holder, na kung ano ang kanilang final verdict. So, kahit 4 star lang ang pinili nung contest holder, yung consultation niya sa iba, ang lumabas na yung akin ang dapat manalo. Kaya, eto yung pangalan ko, entry number 39. Ito yung aking artwork ang siyang lumabas. Ito yung isang entry ko. Medyo maangas ang dating, pero sa anumang kadahilanan, ayaw niya. Kaya ito yung sinasabi ko, pagka-contest dito, kahit anong angas ng gawa mo, pagka ang kliyente ay tipong hindi niya trip. So wala kayong magagawa. Kaya dito sa contest, hindi minsan pagandahan, kundi depende kung ano yung taste ng kliyente. Ganyan yan. So yung isang entry ko ay, asan na yung file nun? Ah, ito. Yan, yan. Medyo less detail, pero gusto niya. Salamat sa kliyente. Taga-Amerika yung nagpa-contest nito.